Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Inshallah, ang topic natin ay tungkol sa fasting. So, ang sawm o ang fasting, ito ang pang-apat o pangatlo, depende yan ng haligi ng Islam. Kung saan dapat sa isang Muslim, kanya itong itatayo. Dahil alam natin, pag haligi ng isang bahay, pag kulang ang haligi, ito ay babagsak. So sa isang Muslim, ganun din, na kailangan niya na mag-ayuno, at ang obligadong pag-ayuno, ito ay mangyayari lamang sa isang taon. Sa isang taon, sa buwan ng Ramadan, na ito ay obligado, dahil mayroong mga pag-aayuno na mga voluntary, at ang obligado ay sa buwan ng Ramadan. So ito ay papalapit na. So ang pag-aayuno o ang sawm, ito ay ang imsak o ang pagpigil ng ating pagkain, pag-inom, pakikipagtalik sa asawa, pagtingin, o sa lahat ng mga ipinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ito ay mangyari, ang pagpigil natin ng pagkain at pag-inom at pakikipagtalik sa asawa ay mula sa Tulu' al-Fajr, yung pagsikat ng Fajr. Pag dumating na yung oras ng Fajr, hindi na tayo pwedeng kumain o uminom. At ito ay magtatapos na tayo ay pipigilan natin yung pagkain at pag-inom at lahat ng mga ipinagbabawal sa pag-aayuno hanggang sa paglubog ng araw o sa Maghrib. Pag-adhan ng Maghrib, tayo ay mag-iftar. So ito po ang pag-aayuno. At ang pag-aayuno, hindi ito nakakasama sa isang tao katulad ng naiisip ng mga hindi mananampalataya, kung hindi ito ay mayroong kapakinabangan spiritually at saka ganun din sa physical natin na katawan. So, yun po, mga kapatid, ang Islam hindi tayo pinapahirapan at may pakinabang itong pag-aayuno dahil ang Allah Subhanahu wa Ta'ala kapag nag-utos, ito ay may pakinabang sa tao, at kapag siya ay nagbawal, ito ay nakakasama sa tao. Hanggang dito na lang. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.